Hi guys, good evening. Malibot-libot tadi para magpatunaw-tunaw blo. Eh, bago lang ta kapanyapon eh. Ito may isa di ka tawo nga ga, ano sa man? Oh, nong, maayong gab-i nong.
Maayong gabi.
Oh, di ka, di ka tani.
So, nagaling ko sa downtown, no? So,
Ga, ano ka sa downtown nga oh?
gabaligya balot eh.
Oh, kuna mo ubos ng baligya mo nga balot.
O, naubos mo sa, sa naubos mo na akong baligya ang balot ah.
Ah, ano oras ka sugod baligya sa balot sa downtown nga oh?
Pero alas siyete ko ga sugod sa gabi dito sa matapos mga alas nuwebe naman sa mga da, damo mo ko customer.
Oh. Pungko to di nong oh, pungko to di blo.
Pero
Do tuyo ka na nong oh. Ma layo pa na pulian mo oh.
layo pa ako napulian. Salamat gali sa pagpungko mo sa ako na.
Oo, oh, ay problema. Ay duga tro talit pa man oh ay nangalang pa man lakat-lakat.
Mga do mayo pa ganito kay nakapahuway-huway ko di mo. Sa totoo lang yato yan oh. Hindi ba sa tinikal ah.
Nga man oh.
Ang duha ko bata ya ara sa U-no kag sa LaSalle mo.
Baw ah, gaano to sila nong?
Wow! Gabaligya man balot eh, pareho sa akon.
Abi ko na gas, eskwela sila.
Wala, gabaligya man balot.
Oh.